atin pong bigyan ng isang malakas na palakpak ang pinakabago ang ating amboy si uh, si Austin. <laughs> Austin. <laughs> si Austin. boy <laughs> May mo na Austin. Sarot sa mga sa inyo. Dambalasi. Isang magandang gabi po ulit sa mga manonood. Uh, welcome to Katarantaduan Podcast. Uh, I-welcome po muna natin ang pagbabalik ng The Return of the Comeback, si Kurt, the, the one and only partner ng Kataranta Duwang Podcast. Thank you po, thank you po. Atin po muna ang bigyan ng palakpak si Kurt, siya po ay isa na pong nurse ngayon. Okay. Okay. Palakpakan natin Okay. Pala salamat, salamat, Siya po ay nawala uh -huh. ng ilang buwan para po ipagpatuloy ang kanyang calling. Pag pag <laughs> pag po, uh, ang pag-aaral. ang pag-aaral po. ang pag-nurse. Hindi, hindi po, po biro yan. Uh, kaya po gusto ko rin i-shout out lahat din, ng mga uh -huh. nurse sa buong mundo. Hindi lang po yung mga Pinoy. Lahat po yan Stereotype mahirap. talaga ng Pin mga favorite Pin ng mga <laughs> magulang. Pero higit sa lahat, atin pong bigyan ng isang malakas na palakpak ang pinakabago ang ating amboy, si, uh, si, Austin. <laughs> Austin. <laughs> si <laughs> Austin si Austin. si Austin. <laughs> Austin. Si Austin Brosas po, palakpakan natin. Thank you sa pagbisita pag sa aming podcast. Shoutout sa mga nanonood pala sa TikTok Live. Guys, thank you for the support. Austin, Pakilala ka muna. So, pakilala ka muna, sir. Yeah. Paano mo papakilala? ka mga pangalan oh, mo. Oh. ka? Uh, oh. Pala si Austin Brosas. Tiga ka sa Pilipinas? Ah, uh, Imus Cavite. Imus. Ka. Alapan. Imus Alapan. Cavite. Oh, Mag-shoutout ka muna sa mga, mga Tagalapan. Ayan. Shoutout sa mga sa inyo. Dambalasik. Dambalasik. Oh, dambala. Ano ibig sabihin no? oh, ano, dambalasik? Ano oh. malupit, oh. Hindi hindi naman ano 'yun, hindi mura 'yan. Hindi, hindi. Dambalasik. dambalasik. Ano, ano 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 pa ang mga term niyo sa ano, sa Cavite? na hindi namin alam. Dambalasig tapos... Ano ba ba? Okay na, na. Peace, peace. <laughs> Kumbaga... A peace. A peace. Uh, oh, yun yung peace di ba? peace, pero na. ano, peace. pwede rin sa kaibigan. Peace. Ganyan. Oh, oh, peace. Eh. Bago tayo magsimula, meron akong icebreaker para sa ating... Actually, sa ating tatlo. Icebreaker. Okay. Icebreaker. Since ikaw ang punong pandangal, kaya ka rin nasa gitna, ano ang pinakasexing parte ng katawa mo, Austin? Pinasex okay, oh, yeah, na. No, Oo. Oh, O, yeah, no. Namumula-mula <laughs> pa. <laughs> <laughs> si Austin po, namumula-mula pa. Para... Hindi ko alam eh. Hindi ko alam yung sexy In... part ko eh. Sa e siya... lang. Oh. Hindi, maging... Hindi, mong laruin niya. Kasi <laughs> hindi yan... <laughs> <laughs> hindi yan laruan. Papangit <laughs> mo. Na, mo ano, pina... Hindi, Oh. Hindi ko nga... ah, ano ba? Wala eh. Wala, ka. yung ex ko, wala din sinasabi sa akin kung ano yung... Hindi, wala namang... Wala tayong pakisya ex mo. No, Ang natin, yung sa tingin mong, sexy yung sexy part ng katawa mo. O sige ako muna. Siguro ako, kamay kasi laki daw ng kamay ko eh. Oh. Parang ganun. Pag dinakot kayo ni Kurt, parang si Taguro yan. O siya kamay, o ikaw. O ako na susunod. Sige ka na. Ako muna guys, sa sa akin, sa tingin kong pinaka-sexing part ng katawan ko ay dimples. Kasi hindi naman lahat may dimples. May dimples ako sa pisngi, may dimples sa puwet. Baraba lang si Alden Richards. Para Alden Richards yan. Pakita mo yung dimple mo sa akin. Shout out sa Tropa namin si JP, si Mr. Dimples. ng Winnipeg. Oo. Oh. Ikaw, Austin. Siguro yung pag-ngiti ko. Ngiti? Isang ngiti na nga sir. Ayun. Ngiti, ngiti ka. Ngiti. Yung isang, ngiti lang, smooth na ngiti. Yeah! Kumbaga sa ano yung killer smile eh. Killer ano smile. Ano yung sa Starstruck, si ano? patayin Patay na yun eh, si Marky Shell. si Marky Shell, ba? Patay na yun eh. Si Rainier yata yun. Ah, si Rainier. Killer smile, pare. So, parang kamukha mo nga si Rainier. Ba't ka na Malayo. Uh, mo? kasi ako kaya na no. pa parang amboy eh. Huta mo. Alam mo yung chicks niya bro. Parang ano eh. Pwet ng baby. Eh. <laughs> <laughs> Namumula-mula pa eh. O, oh, parang pwet Mahiya kasi ako kaya. Namumula. <laughs> oh, kasi first, first time. First time, eh. First time oh. time. Oh, okay. ngayon. Taga silang ka. Nun <laughs> <laughs> <Kavite>. <laughs> sorry, sorry. <laughs> Ay, ilan taon ka nung dumating ka dito? Kavite. Imus pala. Imus. sorry, Taga Imus pala. Ay, ilan taong ako? 13. 13 nang pumunta ka dito. Supot ka pa nun. <laughs> Hindi ah, uh, tuloy na ako, uh, tuloy na ako. Ah, uh, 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 uh sa ano, sa uh, ano, ano, sige. Hindi, <laughs> sige, tuloy mo lang. Anong year yun? Anong year yun dumating ganyan? Ah, uh, 2010. 2010. 2010. Tagal na, parang 13 years ago na pala. Ang tagal oh, na. 2, na. Sabay pala tayo, 2010. Tapos, ilang anong grade ka nung nag-start ka dito? Or nung umalis ka pala ng Pinas? Tas... Uh, first year high school. Siguro, ano pa lang, 3 months pa lang ako nag-first year high school. lang. Tapos, nag-move kami rito sa Winnipeg, Canada. So, pagdating niya dito, anong ano, middle school? Oh, grade 8. So grade 8. Grade 8. Ano mga experience mo ba sa first day of school mo? No? Well, nung first day uh, of school ko, syempre, ano, nahihiya ako kasi I mean, actually excited ako, to be excited, honest. Oh. Excited oh. ako kasi parang, oh shit, nasa Canada na ako, parang kasi ano ko eh, parang excited ako kasi puta, puro ano eh, puro Canadian yung ano classmate ko eh. Ako lang oh, ako na no. Filipino ron eh at that time eh. So, sobrang ano, sobrang saya, sobrang, sobrang excited. Excited. At the same time, nahiya kasi yung yung English ko is ano pa talaga. Hindi pa ako ganun kaani. Hindi eh. uh, pa sa. Hindi pa oh. oh. Eh ngayon hasana kasi 13 years. Ah, uh, uh, medyo, medyo hindi. Masample lang mo naman kami. <laughs> Parinig ng Siguro ano. Siguro nagka-French na rin ko. <laughs> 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 kami, French years. kiss. French kiss. <laughs> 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 French kiss mo nga yung French bike natin. <laughs> Wala, French, French, vanilla yun lang. <laughs> Pero hindi like sabi mo sabi niya, 'di ba? Yun din ang oh. ano natin noon. Kami kasi ni Kurt noon, parang oh at least ako, parang na culture shock. Mm. Pero this is isa, -isa ko noon, oh. 16 nung dumating. Eh ano ba yung mga nar naranasan mo? Minaranasan ka bang mga hindi ka sinasamahan ng no, mga tao nung una kasi syempre pag bago ka dito medyo naiiba ang itsura mo eh. Uh -huh. Yung pormahan <laughs> mo. Oh, <laughs> <laughs> well, like dati maitim ako, sobrang payat ko. Parang uh -huh. talagang squatter. Oh, na Grabe <laughs> <yun. laughs> oh, na, na naman, naman yun. Hindi naman oh, ginagamit yung term na yun. So, hindi diba, diba? <laughs> kumbaga, nag-glow up ka. <laughs> nag glow up. Parang pomogi. Oh, hindi, hindi naman yan. Ganon. Yeah. Kasi ang tawag namin sa'yo no, inuuna una ka mamit. Ma Shout out kay John Kenneth. Austin Bieber. Austin, Austin Oo, oh, oh <laughs> nakalala <laughs> pa eh. yun. Si siya na. Oo, <laughs> <na yan. laughs> oh, si Austin Bieber. Pero ano yung adjustment period mo nun, Tol? Parang, parang, ano, like, na, na, abang meron ka bang one week na, shit, ayoko na dito, tapos. Wala naman, wala naman. Kasi, wala, nagka, nagka-crush na rin ako ng time na yun eh. Crush? Uh Oo. -oh. mo na Teka muna, teka muna. Anong month ka dumating? Nagsimula na ba yung school year? No? February, ya. Yeah. Nagsimula na yung school year na. Ng... Kailan ba natatapos yung ano? Ah, uh, June. Uh, June, di ba? Oo, oh, June. So, Malamig ba? Na malamig. Na? malamig. Malamig. Pebra. Wala akong airport. Nang nakita ko yung snow. Dinakot ko agad. Note eh. mo. Paano, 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 mo dinakot pare ko? Eh. Talaga paglabas ko sa pinto ng airport, dinakot, dinakot ko Sinubo mo. <laughs> Din, Dinilaan mo ba yung snow? Sabi ng tita ko, marami yan, magmawa ka Ah, kasi excited uh, ka. excited ako eh. So nagpahinga mo muna after a week o pumasok na sa school? After a week, Actually, uh, dumating kami rito, I think, uh, Friday evening. Tapos Monday, dun ako nag, ano, doon ah, na, nag-enroll ka. Uh, nage kami sa school. Uh, ano mga ano, ano mga course mo nun? Na hindi ko na matandaan. Hindi naman intercourse. Hindi <laughs> naman. <laughs> 13 <laughs> anos ka lang nun, mamaya. So, ano, so, may kaibigan ka na ba? First day of pa. Wala pa. Actually, parang ano, I mean lonely nung nung ano nung yung parang emo, emo. Yung parang ano emo. ka may... Emo um, face. Isa ka lang sa oh. ano. Gano'ng katagal yung bro? Mga isang linggo, dalawang linggo? Matagal eh. Kasi wala talaga ako naging kaibigan na putinan eh. Kasi puro ako lang yung talagang Pilipino at that time. So parang... Ikaw lang yung Pilipino. Parang, oh. Kasi tsaka hindi rin ako makapag-uusap sa kanila kasi nga mahina pa ako oh. sa English na. Oh. Eh. Alam ko lang, hi, hello, goodbye, see ya. Oh, Pero gano'n eh. Ganun. Pero paano mo na-develop though? Kasi syempre, yung adjustment period mo na hindi ka marunong mag-English... Hmm. Paano mo na conquer 'yun? Kumbaga paano mo na overcome yung yung kasi para i-consider ko na weakness ko din yun noon eh. Mm. Parang hey ikaw noong nung, nung unang dating wala ako, tigarito eh kasi parang fluent mo sa English ng time na yun eh. Hindi kasi nung dumating ako, puro naka-Pilipino. Mm. Mas madaling mag-adjust kapag may kaharap kang Pilipino, 'di ba? Mm. So, halimbawa, kasama kita, kasama ko kay ni Kurt, may oh. kasama yung ibang putidian. Parang medyo confident ako makipag-usap sa iba kasi meron mga tropa ko ng sarili. You oh. know what I mean? Mm -hmm. As opposed to dun sa kung ako lang, a loner, kung ikaw, pin Pinoy, siya, Pinoy, kinausap niyo ako ng English, parang feeling ko, ma-overwhelm din ako eh. Hindi kasi second language naman natin, English. Sa Oh, yung uh, pambaga... kasi yung ibang international student, darang, wala uh, talaga. Totally talaga, oh, walang ano, di ba? Yeah. Walang knowledge. Duwaan ka ba ng ESL? Yung, sa mga hindi nakakaalam po, ang ESL is English as a secondary language. Isang subject yun dito, o kung tinatawag na course, para pagdaanan ng mga immigrant, o ibang mga bagong estudyante o international student <laughs> na hindi marunong mag-English. Nag-ESL ka ba? Hindi nga, hindi ako napagano'n eh. Oh, edi eh so kumbaga na natutunan mo na lang. Oo. Oh. Ikaw niyang... pa, nag-ESL ka ba? Oo, siyempre, masaya dun eh. Pero nakikout kami din <laughs> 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 Dahil? <laughs> parang, ano na daw, masyado na daw madali. Para sa inyo? Oo, uh, kasi parang yung pinag-aaralan pang grade 1 eh. Oh. Para yung mga past tense, yung mga ganun. O kung baga parang oh, uh, accelerated fly na kayo. Yung flow, mga ganun. Oh, okay, uh, okay. Ganun. Pero masaya nga ESL. Parang yung yeah. pumunta lang kayo sa park. Oh, <laughs> oh, oh yeah, Eh. Yeah. Tapos lang kayo ng movie, di ba? Mga movie. Mm. So ikaw, parang paano ka nag-adjust pala kasi hindi pa natin nasasagot yung tanong na yun. So ano lang, pag, like sumasali ako sa mga ano, alala ko noon, uh, first time ko maka-experience ng larong dodgeball. Oh, dodgeball. dodgeball. So parang may tournament nung, nung middle school. So sumali ako, tinaray ko nakasali na naman ako. Mm -hmm. So, doon may nakilala na ako mga ano ng mga puti na nakakalaro ko na na nakaano ko sa tournament na kasama ko. Hanggang sa doon na coffee o tea unti, kahit hindi lang intindihan, yung na at least na nasa ano na practice ko yung pag-seta ng English. Eto, matanong ko lang doon. Sabi mo kasi hindi kayo nagkakaintindihan. Paano mm -hmm. kayo nagkakaintindihan kung <laughs> <laughs> nag-uusap kayo ng hindi I said language. Hindi naman. Parang ano, kailangan i-ano i-repeat ng sa kanya, maigi. Mm. Pero pag hindi pa, pa rin, sample, namin, sample pa, no? Like, let's say, ako yung pati. Austin, do you want to join our dodgeball team? Sure. Oh. Walang <laughs> <okay>. hesitation. <laughs> oh no, ganun lang. Tapos okay, na okay. Parang mabilis lang. Isang tanong. Pero isang pag oh. halimbawa, oh. Mag gusto ko maka, like, makapagkwentuhan sa kanila, hindi ko kaya kasi parang nahihiya pa rin ako eh. Kasi oh. pag, pag nagsalita ako sa kanila, hindi nila ako eh. So, parang nahihiya na ako mag-open up. Ah, oh, kasi kanila. pag yung nahihiya, oh. ka magsalita. Mm. Tapos ah, minsan yun. Ganun na, actually, ganun na oh, ako. Yun ang, yun ang, ang na-realize. Niya. Kung para ako nabulong, like para ako nag-whisper. Kasi so, sa, so sobrang hiya ako magsalita ng English, sa so sobrang hina, tas, kasi tapos ang, hinapa so, hina pa ng boses ko. Oh. Lalo hmm. silang hindi na lahat ng hindi nila So uh, mga ilang weeks bago ka nagkaroon ng parang confidence na... Actually, matagal eh. Actually, kahit nung high school pa ako, wala pa rin eh. Oh. So wala ang kaibigan ng middle school? Nagkaroon nung no? ano. Nagkaroon na wala pa ba? mga Pilipino doon sa school? Wala eh. Actually, isa? Wala. Ako nga lang Ikaw Pilipina lang talaga. Ang, ang, Alam mo school yun? Ah, sa, uh, Bruce. Bruce oh, so school. Bruce. Ah, sa Bruce. Ako nga lang talaga no. Like, walang Pilipino. Ayun ba yung ano, French yung program nila? Ay, ah, hindi. English, English. Oh. Bruce ang French ata, Nes Ness, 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 Middle School. So, okay, sige. Oh, fast forward na tayo. Nag-high school ka na. so, grade 9. Oh, grade 9, wala pa rin. Nahihiya pa rin ako. Hindi mo pa nakikilala sila Erwin na? Wala pa. Sila Erwin nakilala ko sila grade 10, grade 11. Anong... anong? Grade, oh, grade, 12 lang ako noon eh. Kasi na grade 12 lang ako nung high school. 10, eh. So anong ginagawa mo nung grade 9 ka? Tuwing napasok ako, eh malapit lang yung bahay, sa amin, bahay namin. So every lunchtime, diretso uwi ako. Oo, oh, ah, sige. Talagang ano, mag-isa lang talaga ako noon. Nakikita ko sila pero... Di hindi ka naman malapit sa, oh. sa, kanila. Oh, Parang mayabang <laughs> pa ako noon eh. Parang oh, okay. Ngayon pala, itsura <laughs> mo pala. <laughs> Okay, tsura mo pala, makakamaya. Ano, ano, ano? Ano reaction mo nung no, una muna kita si Austin? Actually, nung nakita ko naman si Austin nun, oh, mukha <laughs> naman, <laughs> grabe, mukha naman siya chill. Oh, Pero okay. siya yung tipo ng tao na patawa-tawa lang. Kung paano siya siya nakikita ngayon na, hanggang ngayon, hanggang ngayon, ngayon, ngayon yung pag parang, pag kinausap mo, bago siya samagot, ngingisi muna. Sino ba ang ano, unang nag-approach? Ikaw ba? O si Erwin? Sino ba? Paano ba? O nakita mo na lang yata kami, magkakasama na kami nila Nico noon. Oh. Kasi kami, magkaapit bahay kami sa apartment eh. Oo. Oh. Sa Hensley. Mm. -hmm. Di ba? Naalala mo? Si Mikey, kay Michael, kay Michael. Oo, oh, Michael, si Mikey mo. nga. Kasi parang bata-bata ni Mikey rin to noon mm. eh. Kasi di ba nag-Hensley ka din? Oo, oh, kami ng, ano, ng apartment. Paano mo naman nakalala oh. si Mikey? Ah, magkatabi kami. So, nag, nag-kawa sa pinakasama. kama? Na <laughs> magkatabi. <laughs> <laughs> nanay ko nanay niya. Tapos, Ayun, hanggang sa... Na, oh, sabi, oh. Oh, may ni, anak din may ako. Oh. Anak ah. oh, isama mo. Ayun. Tapos hanggang nakilala si Maita, si, si, si Eric sa taas. Oh, si, oh. si Eric Bo. So pag ano, pag lunch, sama-sama kayo sa table. Ayun Ay, ba? hindi. Hindi nga ako nakaka... Ano, nakaka ah, na hindi ka siya, nakikihalubilo noon. Yeah. Tapos, yun nga, hanggang sa sila Mike, nakilala sila Erwin, I guess. Oh, oh yeah, Tapos, yeah, yeah. Tapos hanggang yeah. yan, doon ko saan nakilala. Ah, sa basketball ba o sa ano? Sa ano pala, sa school parang. Oh, sa school pa lang. Kasi oh, nakikita ko yun, eh. nag-YMCA kayo. Oo, oh, nag-Y. Oh. oh. Nag-Y kami nung ano na, nung tinatanong na ako ni Mike kung naglalaro ko. Kasi suma, sumasama ako sa kanila. Oo, oh, sumasama. Uh, Tapos naglalaro tayo mm. sa mga Golden Gate sa likod. Hmm. Naalala niyo yun? Oo, oh, oh, oh pag-summer. Yeah, pag, -pag, -summer. pag, -pag -summer. oh, pass oh. oh, forward naman tayo kasi... Iba na yung confidence mo yung eh, nararamdaman mo, Oo, oh, oh, parang like, iba. Ano eh, kung baka, <laughs> Mr. Confidence. <laughs> Mr. Confidence, <laughs> Mr. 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 Na. Mr. Na. confidence eh. Tama <laughs> naman. Parang Rexone. Iwan legend. Grabe, ito, ito, ito. pinakita Siyempre, eh. yung, yung chest eh, pare ko eh, bagong shave. Siyempre, napunta sa ibang environment. Ah. Siyempre, yung parang standard na mga Pinoy, parang nagaganda sa mga puti. May, sino naging crush mo noon no? ano, middle school? Kahit ano lang, initial na lang. Oo. Oh. Oh. Kasi parang... ko na pangalan eh, may asawa na naman yung tao eh. Oh, sino sige, napaalan sige, ng page, Page. Ah, si oh. Page. Kilala mo yeah. si Page po, Daima? ma? Okay gawo natin kami inyon gago sabi niyo na sinii hindi hindi namin <laughs> ano yun nato to toto niyong karek toto niyong naging crush? ano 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 ba ano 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 una mong napansin ano ano ba? Ah, ganto ano kasi yun. Nakita mo, sa Nasa, ano ba oh. uh, ano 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 sa para i-check yung attendance. Okay, okay. So, andin nandun ako nang upo. Ano yan? Siguro... Saan ka nakaupo? Sa harap? Sa likod? Sa likod. Eh. Siyempre, hindi ako ma... Sa likod uh, pala. lang. Um, loner eh. Ang hiling mo <laughs> sa <laughs> likod ah. Eh. Medyo ano ka. So, ang hiling mong bumakdor ha. <laughs> <laughs> so ano yun? Hindi ko pa siya napansin ng time na yun. Like, pa, natin lang naghanap Like, Nagahanap ako ng maganda. Ewan ko bakit gano'n nang ano, so, So dumaan, sabi, oh shit, ang ganda na. Hindi, hindi, Ganun ba yung reaction uh, paano mo? Ba siya? paano Ang nangyari kasi noon, nakapuna ako sa home room ko. Tapos, naghihintay lang hanggang sa tawagan yung name ko para sa tendance. So, so siya sabi pa naman, mamamla. Tas ano, panghuli na siya pumasok noon Tandaan tanda ko rin. Oh. Nga, eh. naka, hair, hair ano, red hair pa siya nang time na 'yon. Red hair, oh. short hair. Pagkita ko, tanga nagandahan agad ako eh. Parang siya mo yung siyang, ano, first mga... love mo. First love mo. First crush. Hindi, nagkaroon ako ng first crush sa Pilipinas. Oh, may ayaw. Oh, yeah, ay, oh, ay, oh, ay, si parang no, oh, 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 second crush. Oh, oh, oh Second crush. Oh. Oh. So, nung nakita ko siya, parang nagandahan ako. Mukha siya, ano eh? Mukha siyang Spanish na, ano eh. Na bread. Spanish bread. Irish bread. <laughs> oh, siyang, ano, di ba di ba mga oh, Pilipina oh. sa mga kasi Marimar di ba umuwi si Marimar. Oh, okay, oh, oh, oh. parang ayun. I don't know do si Polgoso. <laughs> <laughs> Anyways, oh, so, kinausap mo ba siya? Ano oh, yeah, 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 yeah. Yun, hindi ko siya kinausap. Hindi Kilala ka ba niya? <laughs> hindi nga. <laughs> so, sa, sa loob ng apat na taon mula grade 9 hanggang grade 12, nagkikita kayo pero ni isang high hello hindi mo siya kinausap. Hindi. Ganoon na ako torpe ako masyado talaga. Pero na chinat ko siya sa Facebook. Torpe ba talaga? O parang socializing skills na yan? Hindi, torpe. Oo, okay, okay. So nung grade 9, ah grade 8 pa lang. Oo. Tapos natapos na kami sa grade 8. Di, graduate na kami. Blah, blah, Nakita ko siya sa park. Kasi may park doon eh. Doon sa tapat sa likod ng Bruce, may park doon. Oo. Eh kasama ko lagi ang tito ko. P4D, shoutout sa'yo. Oo, ano na yan? Tapos nabili kami lagi ng ice cream, ganun, ganun. Para tatanggap kami doon sa park basketball. So tinitingnan mo lang siya. Habang kakain ng ice cream. Ngayon, <laughs> ngayon si, uso si Bieber noon time na 'yan, 'di ba? Tapos alam mo nauso yung ano, yung parang i-share mo yung video. Anong video? Yung mga share, yung share yung punt sa YouTube, oh, okay, okay, okay sa so share Matas. Oh. Ah, mo Ah, uh, okay, okay, okay. Nauso yung, time yung mga ganyan. Anong kanta 'yon? <laughs> parang one less only girl nga tayo. Oh, oh. <laughs> so, let's just say. Believer ka ba? Ka? <laughs> oh, no, oh, no, believer ka? Oo. Oh, oh, believer ka talaga. Minessage mo si Pinch. Kwento muna para alam ng mga tao. Sample lang mo ng one less lonely girl. <laughs> isang, isang, isang line lang. Paano ba pa simula One less lonely girl. Dali. Dali. Kaya mo na. Sige, like, believer ka. Hindi mo makanta. Believer, kaya pala Austin Bieber. oh, Austin kasi, Bieber. Bieber. Shoutout mo muna yung mga believer. Oo. <laughs> oh, oh. <laughs> oh, shoutout mo. Oo. So, oh. Hindi, ito muna. Uh, kasi, minessage daw niya. So hanggang ngayon, never ngayon nag-usap. Sa chat lang. Sa chat lang. Sa, okay. Oh. Paano mo siya minessage sa chat sa Facebook? So, ano, in-add ko, ko muna sa Facebook. In-accept naman ako. Oh, oh nice, it. nice. Oh. Tapos, ano, sabi ko sa kanya, Hi, hi Paige. I'm, uh, my name is Austin. Punta, parang CB sa Philippines, ah. Oh. Resume. Tap, tapos, <laughs> tapos sabi niya, Oh, ang nasaktan na ako, sabi, Oh, you're the kid in the class. Oh. oh. So, parang, so, what the heck? Kid? Paano ka nasaktan Napapansin then? ka rin niya siguro, oh. oh, di diba? oh. ba? Kasi tinititigan mo pa ginagawa <laughs> Wala ulo, kapatid ni Sigal. Hindi <laughs> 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 nagsasalita na atin. Oo. oh, kahit ako makikripi yan. Oh. O tapos, so sabi man, yun, you're the kid in the class. tapos, yun. tapos, sabi ko, yeah. Parang sabi ko ata oh. is, no, no, I'm, a, I'm not a kid. Sabi ko sa kanya gano'n. I'm yan. not a kid? Yeah. yeah. Kasi nga, baro ako oh, mag-inish na time na yun. Oh. Parang sagot niya sa I'm not a kid. Hindi na siya samagot. Sinin, <laughs> sinin, sinin. Sinin niya, tapos wala na. Siguro hindi ah, kinakain hindi. Oh, after nun may klase na. Uh Oo. -oh. Kinausap mo ba? Hindi. Ah. Tinignan ah. kanya, tinignan kanya. Oo, oh, tinignan niya ako, pero hindi ko siya kinausap. Nginitihan ang kanya daw. No, Parang siguro, ang creepy <laughs> niya. Araw-araw <laughs> na tingin. Kasi pare ko, eh, ang ito ha, nagwa-wonder ako, uh -oh. bakit hindi mo siya kinausap? Kasi minessage mo na sa messenger. Tapos, the fact na sabi niya, Oh, ikaw yung kid sa class. Bakit hindi mo man lang kinausap? Kasi ano eh, overthinking ako eh. Ganun eh. O ano na pasok sa isip mo nung time? Parang, shit, baka pag kinausap kita, dead mahil lang ako. Parang ganun, parang ano talaga ako, oh, negative lagi oh, yung... Inisip. Hindi mo ba inisip mo na parang, siyempre, nagsisimula naman lahat sa friends. Mm, tama, na, tama, tama, yun. Totoo like, naman. yung babati-bati lang hi, how yeah, are yeah, you? Yeah, yeah. Okay, good morning. Oh, Hindi wala ba you? bang parang lakas ng loob para sabihin yun? Wala eh, kasi negative yung, ko talaga. Like, like o ba nahirap pa ka lang mag-English? Ganun din, nung time na yun, nahihirapan din ako mapag... Kasi nga, pa, kalimbawa, like, nag-hi ako, hello. Anong sasabihin ko after? Parang hindi ko na, hindi ko na alam sabihin ko. And, di mo ba like... Uh, parang inisip ko, yes. tanga na, baka hindi ko maintindihan ito, baka kung ano sa... Oo, oh, kasi dito. like parang nakikita ko, laging ang worry mo is rejection. Yes, Yeah.